Good morning po, Boss Al.
Good morning, bro.
Sa pagsisimula ba sa pagnenegosyo, ano po yung dapat gawin?
Una, alamin mo kung ano yung negosyo na gusto mong pasukin. Alamin mo muna anong negosyo na bagay sa'yo.
Paano natin malaman na yung kumpanyang papasukin natin ay tatagal?
Depende yan dun sa tao na involved. Tatagal ang kumpanya kung ito ay merong malinaw na vision na ito ay klaro. Kasi kung puro program lang, hindi malinaw kung ano yung magiging kahinatnan.
Kailangan pa ba i-check yung profile ng may-ari?
Yan yung number one na kailangan alamin. Diyan nakasalalay yung kredibilidad ng kumpanya.
Mapag-aralan din yung market na papasukin mong negosyo.
Hindi lahat ng tao ay gusto yung inopen mo na negosyo.
Reklamador.
Pag reklamador, sigurado, walang mabuting ending yan.
Pag ang tao na nagsisimula sa pagnenegosyo at ito ay reklamador, walang magandang ending.
Wala, wala maganda.
Ano po yung ma-advise mo sa mga taong reklamador para naman matulungan sila na makaahon sa kahirapan?
Maawa sila sa sarili nila. <laughs> Meron tayong karapatan na magreklamo, pero dapat nasa lugar. Ang negosyo, pag ito ay may long-term plan, dadaan yan ups and down.
Tama.
Walang negosyo na puro pat-akyat.
O, puro paakyat.
Walang ganon.
Opo.
May akyat, may baba.
May baba. Katulad din ng eroplano, boss.
Yes.
Paakyat, pag nasa tuktok na, bababa rin.
Oh. Kasi pag hindi bababa yan, eh, <laughs> problema yan.
At <laughs> problema na.